Magandang umaga po. Ito po ang unang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Sinimulan ni Tasinco ang investigasyon sa umano'y lalaking Hapon na sangkot sa mga pagbabanta ng bomba. Sinabi ni Bureau Commissioner Norman Tasinco na nag-utos siya man sa masusing investigasyon sa pagkakakilanlan ng nasabing Japanese. Noong Lunes, ilang ahensya ng gobyerno ang nakatanggap ng bomb threat sa pamamagitan ng email mula sa isang Takahiro Karasawa. Sa email, sinabi ni Karasawa na yayanagin ng bomba ang mga pangunahing ahensya ng gobyerno ng Pilipinas ng February twelve, bandang three thirty-four p m. Walang naitalang gaanong insidente. Gayunman, sinabi ni Tasinco na makikipagtulungan sila sa National Bureau of Investigation at Department of Justice para matukoy kung nasa bansa nga ang suspect. I-verify din natin kung ito ba ang tunay na pagkakakilanlan niya o kung isa siyang prankster na gumagamit ng kathang-isip ng pangalan. Nagbabala si Tasinco na agad nilang maipapatupad ang hold orders, blacklist orders o arrest warrant na inilabas laban sa suspect. The national government is not take lightly this, ani ni Tasinco. Anumang banta sa seguridad ay dapat matugunan ng pinakamabigat na parusa ng batas. Sinabi ni Tasinco na ang mabilis na pagsusuri sa kanilang database ay nagsiwalat ng hindi bababa sa apat na pangalan na pawang wala sa bansa. Sinabi ng Bureau of Immigration na ipapasa nito ang resulta ng kanilang beripikasyon sa N B I at D O H para tumulong sa investigasyon. Naiulat na ang isang tao na gumamit ng parehong pangalan ay gumawa din ng katulad na pagbabanta sa isang ba- mga bansa ilang taon na ang nakalipas. At yan po ang unang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema nyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang susuko sa bawat laban, dito kami hindi ka iiwan. Yugto ng buhay ay katanungan, bawat tanong ay may kasagutan. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema nyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kami laging makakasama. Pagkat ang Diyos ay di natutulog, Binabantayan ka niya. Di ba't ang buhay ay parang gulong? Kung nadapa'y magsikap na bumangon. Kami na rin.
Ito po ang pangalawang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Inaresto ang lalaki dahil sa pag-iwan sa katawan ng babae sa kalsada kung saan siya nabundol ng taxi. Ayon sa pulisya, si Katsuya Koja, isang construction worker, inaakusahan sa pag-iwan kay Mayumi Tamaki, fifty-eight, nakahandusay sa National Route noong Enero twenty-seven. Bago pa mabangga ng taxi si Tamaki, may tumawag na isang dumaan sa one one zero para iulat na may lalaking humihila ng isang babae na tila hindi makalakad papunta sa kalsada. Lumabas sa investigasyon na nag-iinuman si Koja at Tamaki sa isang bar hanggang hating gabi noong Enero twenty-six. Sumakay ng taxi papunta sa lugar kung saan nakita si Tamaki na hinihila papunta sa kalsada. Sinabi ng taxi driver na may liwanag sa pinangyarihan, ngunit hindi niya ito napansin kaya't huli na ang lahat. Ang pulisya ang kanilang pagsisiyasat ay nagsiwalat na si Koja at Tamaki ay sangkot sa hindi pagkakaunawaan sa pera, kung saan sila ay merong record tungkol sa pera noong Enero lamang. Inaresto si Koja noong February one dahil sa hinalang pananakot sa isang kakilala sa isang bagay. At yan po ang huling balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa.